Mga paps, sisimulan na raw ang pamimigay ng ayuda sa mga apektado ng E C Q ngayong Miyerkules. Labing limang araw ang palugit sa kanila ng D I L G, pero posible pa itong ma-extend. Bakit kaya? Magbabalita si Maricel Halili.
Nagkasundo na ang Metro Manila Mayors na ipamahagi na ang ayuda simula sa Miyerkules. Natanggap na kasi ng L G Us ang halos eleven billion pesos na pondo mula sa Department of Social Welfare and Development noong Biyernes. Labing limang araw lang ang palugit para tapusin ang pamamigay ng cash aid, pero posible pa raw yan ma-extend.
Nagsabi na po ang mga L G Us na kung sakasakaling hindi nila matatapos within the fifteen days, eh kung pwede daw po silang mag-request ng extension. At pumayag naman po kung ang dahilan ay dahil sa, uh, challenges of distributing during the time of, uh, pandemya.
Parehong listahan na ginamit noong Abril ang pagbabasihan kung sino ang tatanggap ng ayuda. Isang libong piso kada beneficiary o apat na libong piso kada pamilya ang ibibigay na tulong. Pero bawal ang mass gathering.
The L G U shall determine the most efficient and effective way of release of assistance. At sila ay may opsyon na makipag-engage sa final financial service providers.
Sa Makati, ipamamahagi raw ang ayuda gamit ang GCash. Sa Quezon City naman, by batch ang distribution para hindi magkumpul-kumpul ang tao. Face-to-face din ang distribution sa Navotas. Pero issue pa rin ang mas mababang pondo ngayon. Sa Pasig, mababawasan ng thirty thousand individuals ang makakatanggap ng ayuda. Kaya maghahanda na lang ang Pasig ng food packs para tulong sa di maaabutan ng cash aid. Humihingi naman ng pangunawa ang pamahalaan habang di pa napapamigay ang ayuda.
Nagkaroon na nga po tayo ng isang linggong uh, uh, allowance, no, para ma ma-organize at uh, um, maayos yung uh, funding source natin. Sa tingin ko naman po, um, there, there's not been any extraordinary delay, bagamat uh, susubukan po natin mapabilis talaga yung pagbibigay ng ayuda.
Bukod sa N C R, inaayos na rin ang ayuda para sa Laguna at Bataan na nasa E C Q ngayon. Para sa one P H, Maricel Halili, News five.